Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at matyaga nakatuon ang isipan trabaho para mapaganda ang kabuhayan, laging nag-iipon at nagtatabi ng pera, para kung may emergency at may magagamit kagad, hindi kagad nagbibigay ng pagtitiwala dahil laging maingat, sa trabaho ay masipag at ayaw ng mga palusutan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin. Matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-four, number nineteen at number twenty-nine. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa ginagawa, at ayaw ng mga chismisan, sa trabaho ay focus sa ginagawa at strikto sa paggawa, dahil gusto ay malinis na trabaho. Sa pagkita ng pera ay ayaw ng mga kalokohan at makakalamang sa ibang tao, wala sa isip ang magselos, tiwala sa mahal at tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-nine, number eleven at number thirty-four. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling masungit na maselan pag-oras ng trabaho, ayaw ng mga may kalokohan sa pagkita ng pera, at hindi basta kayang pakiusapan dahil may paninindigan na sa tama lagi ang gusto, pag may nasabi na ay gagawin, masayang gumagawa na nagbibigay ng kasipagan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Hindi madaling magselos, laging nagtitiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number thirty-six, number thirty at number eleven.
Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at masipag sa trabaho, ang kasipagan ng puhunan para sa pag-asenso sa pamumuhay, maaruga sa magulang at laging handa makatulong, at may isang salita pag nasabi ay gagawin, hindi nagpapataan sa mga dapat na gagawin, masinop at hindi gagawa ng pwedeng ikasira sa trabaho, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran maglabas ng pera sa ibang bagay, dahil sa pamilya ang perang naiipon, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number twelve, number eight at number twenty-five. Leo, ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga ginagawa, at may striktong isipan at pananalita sa trabaho para walang aabala at makakatapos ng maayos. May ugali walang kibo at walang suhulan sa isipan, ayaw ng ganoong pera na maiipon dahil may takot na mabalikan ng karma ng kamalasan. Sa tahanan ay masarap na pagkain ang gusto, para sa pamilya at masayang mga usapan, ayaw ng mga usapang berwan at chismis sa buhay ng ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa pagpapalabas ng pera sa pamilya Nilalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number seventeen, number twenty-five at number thirty-four. Virgo, ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pag may sinabi ay gagawin at hindi mapapakiusap kung mali ay mali, ayaw makakausap hanggat maari ang puro kay abangan na tao, matyaga at hindi magtitiwala kagad naninigurado sa ginagawa, masikap sa ginagawa para may mahabang pagkakakitaan, ayaw nang nakikisuyo sa ibang tao, ayaw nagkakaroon ng utang na loob, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number fifteen, number twenty-four at number thirty-three.
Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may maingat na ugali dahil mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, maingat sa pagsasalita ng walang makagalit ng tao, at hindi kagad nagbibigay ng pagtitiwala, at laging inuuna ang pamilya sa mga dapat na gagawin. Ayaw ng mga usapang suhulan na pera pwedeng makasira sa mga ginagawa, maaruga sa pagkain ng mga mahal na pamilya, nang laging maging malusog ang katawan, ayaw ng mga kwentuhan na may tuksuhan at usapang paligoy-ligoy, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number nineteen, at number twenty-five at number thirty-three. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa pagsasalita para hindi magkaroon ng makakagalit na tao, ayaw ng mga usapang kaberdehan, at mga utangan ng pera dahil ang pera ay para sa kanyang pamilya, mislan sa mga gawain at laging una dapat na makatapos ng maayos, may katapangan ng ugali kaya mahinahon makipag-usap, maaruga sa magulang handa laging makatulong at maingat, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa mga bituin. Matipid sa paglalabas ng pera, at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number eleven, number thirty-five at number forty. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay ang galaw ng mga kalikasan, ayaw ng mga usapang pagtungkol sa kalokohan sa pera, ayaw ng usapang kaberdehan dahil para sa kanya ay negative energy ang pwedeng makuha, masinop sa gagawin dahil para hindi makakuha ng suliranin, at may ugaling matapang na kayang ilabas pagkailangan, matyaga sa trabaho kahit may kahirapan ay gagawin, maingat sa mga ginagawa sa buhay dahil gusto ay masayang buhay ng pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa sikat ng araw. Pag-iipon lagi pera ang nasa isipan para may madudukot sa oras ng emergency, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color silver, number nine, number thirty-four at number eighteen.
Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag at mapanuri ang isipan ng ugali, hindi nagpapabaya sa mga gawain, at may katapangan ang ugali na hindi basta mapapakiusap, may ugaling maselan sa mga ginagawa at masinop, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, laging may pag-iingat sa isasalita para hindi magkaroon ng kaaway na tao, ayaw din ng mga usapang kaberdehan at tuksuhan ng pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number nineteen, number thirty-four at number ten. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali na matahimik, kaya mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, maaruga sa pamilya at sa mga magulang, handa laging makatulong, matipid sa paglalabas ng pera, pag-iipon ng nasa isip, ayaw nang nagpapataan sa trabaho dahil gusto ay makagawa ng unlad sa buhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng isip at katawan ang nais sa gabi. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masigla sa mga ginagawa sa trabaho, dahil magtrabaho na kayang magponlad sa pamumuhay, at kumikita ng pera para makaipon ng maayos. Masinop sa pamumuhay at sa trabaho ay madisiplina, laging inuuna ang mga dapat na matapos na gawain, hindi nagpapataan sa mga ginagawa, at laging maingat hindi kagad magbibigay ng tiwala sa ibang tao, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, at may katipiran sa paglalabas ng pera. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin.